Sa piskaw.
Nakay makusog man to.
Ha? Ay naku, di ako. Be! Aray! Ha?
Kita duha, kita duha. Gupti anay, gupti anay.
Haman. Aray ko.
Kay magkalipat og mga sinabi ko. Dali dire. Ah, dali, dali. Hala kakusog niya.
Kakusog.
Hala, dali. Dali haman to ni pa singod.
Dito sa gawas ko, no? Dito sa gate.
Aray.
Doon sa gate. Di, doon ang gate.
Saan gate? Ay.
Doon ang gate dito.
Kakusog niya, Ginoo ko.
Hmm, doon ang gate. Doon.
Aray, Ginoo kakusog niya. Daog man ta. Ginoo ko.
Aray ko.
Haman ta sungod.
Dito ang gate, Jari.
Te. Dito, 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 dito.
Aray, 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 aray!
Dito, dito.
<laughs> Kakusog.
Dali.
Aray, aray. Aray.
Aray ko. May, matumba ka.
Ha? <laughs> Doon ang gate, doon, andun.
Grabe sa pala,
Jari ang gate. Naton isa buutan. Aw, sa aton mo sunod.
O, dito.
Magkuha nga ako sana ng ano eh.
Dali, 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 dali.
Ah, doon na!
Dali!
Doon na!
Aray ko. Sa'yo, dali, Bella!
Aray ko, puting.
Eh!
Doon!
Bila, bila! Bila mo sungag!
So nga gani sa ako kay na.
Dali, anay, bila!
Nasa to isa ipagawas gani.
Nauno man ini.
Oh, labas!
Haman ini ikuan.
Time pa, time pa na saan kumutabi siya.
Nahaman to mo tabi.
Daon ra isabit ra.
Haman isabit dire.
Mm.
Na makagawas man sila.
Dito, dito man siguro sa umigawas. Hama ini mo tabi. Eh, sing kuan man dyan rin isa.
Bahala na. Pa, pasok na to isa.
Pagawasan. Ha? Oh, dito na. Gawas. Nakay musuyod man si Za. Oh, labas, labas. Oh, dali. Oh, labas. Dito na, dali. Labas ka.
Pasagdi na tong bila. Pasagdi na tong bila sa gawas. Di ba ito no? Gawas.
Magkuha ra ba na ako dyan dun sa gawas na ampalaya? Magpartner ba sa lang sila duha?
Doon sa ako ano din.
O ano? Ano na? Ngayon ako. Dahon ng ano na lang sili. Oh, ang, ang tataba ng dahon ng sili, oh. Hmm. Buti hindi kinakain ng kambing. 'Di ba? Ang taba. Dahon na lang ano natin ng sili. Dahon na lang ng sili, manguha ako, be! Manguha na lang ako ng dahon ng sili kasi ang tataba. Ang taba siya, oh. Ito, dahon ng sili na lang. Kukuha tayo mataba. Mataba ang dahon ng sili. Mm. Sa isa. Madami din to, oh.